Good morning, good morning. Shout out everyone. Nandito tayo sa hacienda ng aking kaibigan. Ayan. Sumusunod kami ng kumpay, papakain ng baka. Ayan, nagtapas yung kaibigan natin. Oh. Ayan. Ayan guys, shout out pala dyan sa kay Ma'am Rosbel and Rochelle Cornelio sa Team Kadora. Shout out po sa inyong mga ka-team. Chris Vlog and Buhay Coach, shout out. Sa Team Bayanihan, hello, shout out, good morning sa inyong lahat. Diba? Sarap ng buhay bukid. Ito yung hanap buhay namin dito.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines about.